Paano palitan ang password ng iyong internet router? Hanapin ang sticker na may info ng IP address, SSID at username upang makakonect sa router. Ito ang gagamitin natin para makakonect at mapalitan ang password ng Wi-Fi. Kumonek sa router gamit ang credentials na nasa sticker. Hanapin ang SSID at kumonek dito at itype ang WLAN key. I-open ang browser. I-type ang IP address na nasa sticker. In this case, ang nakalagay ay 192.168.100.1. I-type ang username at password na nasa sticker, root and admin. Pumunta sa Advanced Configuration. Pumunta sa WLAN. Dito maaari na natin palitan ang password ng Wi-Fi. I-click lang ang Apply pagkatapos. Be sure lang nakabisado natin ang ipinalit na password. Pagkatapos nito ay kumonek na uli gamit ang bagong SSID at password. Maraming mat sala po sa panonood.